<laughs> Madilim. Ayan na guys, magbiko kami kasi ano ngayon, undas? Kalag-kalag. Fiesta sa mga pachi. <laughs> Charot. Kaya magbibiko ako. Ayan na, oh. Tadang! Ayan, lapot na. Malapit na siyang malapot. Konting ano na lang guys. Konting halo-halo na lang. Paanuhin ko pa siya, palaputin pa. At andito na yung sinaing naming malagkit. Ayan. Ayan, pawis muna ang inyong ate. Ito na guys, so luto na ang ating ano yun, sauce sa biko. So, ihalo na natin ngayon ang kanin. Ayan, ang kanin. Ayan guys, ang kanin na biko. Yeah. Ayan. Lahatin na natin. Butit sakto lang yung sabaw ko. Hindi siya lata. Sakto lang. Wow, ayan na. Ayan na guys. Maghalo-halo na tayo. Kainin ko. Wow. Itim na itim ang aking biko. Ayan na siya. Mabango to kasi nilagyan ko ng luya. Tanggal umay. Yung sa probinsya karamihan magluluto noon, maalala ko. May kalamansi, tsaka luya. Mas gusto ko yun ang ilagay sa ano, biko kasi parang basta sarap ikain. Tanggal nga sa umay pag maamoy mo yung amoy ng luya tsaka kalamansi.
Ayan, dami na palang sauce ko. Total, okay na yan. Matutuyo din yan mamaya. Mas maigi na maraming sauce kaysa nagkulang. Hindi ko na to pinapalunok yung ano, kasi nga dalawang niyog lang, baka mamaya hindi kakayanin sa langis. Kailangan kasi pag gusto mo ng lunok, mga tatlong niyog or apat. Para sakto siya sa pag maglangis. Ito dalawa lang, kaya hindi ko na pinapalunok. Pinapalapot ko lang. Charot. Ayan, yummy na ang aking biko. Saktong-sakto lang.
May tutong?
<laughs> Hindi ganong tutong, te.
Ah, maganda pagkasaing.
Kaya nga eh, sakto lang eh.
Ay, sakto lang din yung gata.
<laughs> Timing nga eh. Hindi talaga ano siya.
Tago na ito nito. Kasya pa rin sa 1 kilong biko.
Saka, ayan oh, ito ang gusto ko yung amoy yung luya. Parang hindi ka sikmurahin <laughs> pag maamoy mo yung bikong ganon. Ewan ko yung mga bata kung kakain bang ganon.
Hindi, wala silang problema. Kumakain sila.
Sila sa doon hindi eh. Sa ano, side.
Kumakain sila. Bango.
Bango nga, ito nga ang gusto ko sa ano, biko. Yan guys, thank you for watching. Finish na ang aking biko. Ay, happy Halloween pala sa lahat.